Alam nyo ba kung paano ginagawang fertilizer itong mga kitchen waste? Yung mga balat ng gulay, balat ng prutas, balat ng itlog. Hello mga ka-agri! Ngayon ipapakita ko po sa inyo yung mga paraan kung paano ko po ginagawang pataba itong mga basura sa kusina. Kami na. Nandito po tayo ngayon sa aming backyard kitchen garden. Meron po ako ditong isang section kung saan dito ko po dinadala yung mga basura sa kusina. So meron po ako ditong iba't ibang klase ng mga bin. Papakita ko po sa inyo para magawa nating pataba itong mga basura galing sa kusina. Unahin po natin dito sa ating swamp fertilizer. So ito po napakadali lang gawin. Kung meron po kayong container, lalagyan lang po natin siya ng tubig. Tapos idadump na natin dyan yung mga balat ng gulay, balat ng prutas, para mag-provide po ng nutrients. So balat ng itlog na mayaman sa calcium, yung balat ng gulay, yung mga overripe, yan mayaman po sa potassium, yung mga sariwang dahon, mayaman sa nitrogen. So ilalagay lang po natin dyan. Kung first time nyo lang itong gagawin, pwede natin siya i-brew ng tatlong araw. Then after three days, pwede na natin siyang gamitin. Ito po medyo maamoy, mabaho siya. So hindi siya pwede sa subdivision. Baka magalit po yung inyong kapitbahay dahil sobrang baho po nito. Pero napaka-effective po nito. Yan po yung ginagamit kong fertilizer dito sa aking backyard kitchen garden. Ayun. So napakaganda niyang gamitin. Kaya lang medyo maamoy. So ito po yung mga paraan para hindi siya ganun kabaho. Una, kung first time siyang gagawin, uh, every eight hours, haluin po natin siya. So haluin nyo lang every eight hours. Nakakatulong po ito para mabawasan yung mabahong amoy. Yan, sa loob po ng tatlong araw, ibababad natin itong materials para ma-extract po yung mga nutrients. Pwede natin ito samahan ng mga animal manure. Kung tuyo na, yung mga galing sa manok, sa baka, sa rabbit. Wag lang po yung galing sa aso tsaka sa pusa kasi may parasite po yon. Then pwede natin siya samahan ng dahon ng malunggay para mag-provide naman po ng nitrogen. Kung meron kayong makuhang dahon ng kakawati, mas maganda po yun ihalo kasi mayaman din yun sa nitrogen kasi po fungicide na siya at insecticide na rin. So nakakatulong siya para labanan yung mga peste, pati po yung mga fungus. Yan. Then aside po sa paghahalo, pwede rin tayo magdagdag ng molasses. Yun nga lang, bibili po tayo at gagastos pa. So aside sa molasses, pwede rin natin siya lagyan ng mga effective microorganisms. So ito po yung tumutulong para mapabilis yung pagbubulok ng materials, nako-convert siya into nutrients, tapos nababawasan din po yung mabahong amoy. So pwede kayong bumili ng mga Effective microorganisms sa mga agri-supply, pwede rin po yung indigenous microorganisms, yung labs, lactic acid bacteria serum. So lahat po ng klase ng good bacteria tsaka microorganisms, pwede po natin ilagay dito para mabawasan yung mabahong amoy. Then after three days, pwede na natin siya gamitin. Kung gagamitin natin siya araw-araw, so ipandidilig natin siya sa mga halaman tuwing umaga. Ayan. Tapos, pag naubos na siya, halimbawa nabawasan na po yung kanyang tubig, pwede natin siya i-refill ulit ng tubig. Then kinabukasan, pwede natin siya ulit magamit. So hindi siya ganun kabaho kasi nga lagi natin siya nagagamit. Tapos nahahalo siya kaya mas less po yung amoy. Then wag na wag niyo pong kakalimutan na laging takpan kasi baka pamahayan po ng mga lamok. Ito namang isa, yung aking vermicast, yung mga bulate. Kaya lang po, ah, na-harvest ko na yung mga dumi ng bulate. Tapos nagkandamatay po yung mga bulate gawa ng sobrang init. So ito po madali lang siyang gawin. Dalawang balde lang na pinagpatong. Yung sa ilalim walang butas. Yan po yung sumasahod ng mga liquid. Pwede natin siya ihalo dito sa swamp fertilizer or i-dilute sa tubig tapos ipandilig sa mga halaman. Then itong isa naman, yung sa ibabaw na balde, may mga butas po yan sa ilalim para po mag-drain yung tubig, hindi po malunod yung mga bulate. Tapos meron din siyang butas dito sa gilid para kahit takpan natin, may hangin pa rin po sa loob. Ayan. So magkapatong lang siya. So kung may makuha tayo ulit na A N C, yung African Nightcrawler, mag-aalaga tayo ulit ng mga vermi. Diyan ko din po nilalagay yung mga balat ng gulay, balat ng prutas para makaproduce po tayo ng quality na vermicast. Then itong isa naman, yung aking composting bin. Ayan. Ito po medyo matagal na, kaya medyo bulok na yung mga materials. Then may nakita po ako dito mga bulate. Yan. Kasi yung design po nito, meron po itong butas sa gilid para makapasok yung hangin, para hindi ko na siya kailangan pang ibaligtad yung mga materials. Then itong container na to, butas po yan sa ilalim. Open po ito sa ilalim, butas po yan, parang ganito rin sa ilalim. Kaya nakakapasok po yung mga microorganisms, yung mga bulate, kaya mabilis pong mabulok. Then may nilagay po ako dito na tube sa gitna. Ayan. Meron dyang P V C pipe para meron din hangin na nakakapasok dun sa gitna ng aking compost. So ginagawa ko lang dyan, nilalagay ko yung mga materials, yung mga sariwang basura galing sa kusina, kitchen waste, yung mga tuyong dahon. So dinadump ko na lang dyan, hinahayaan ko pong mabulok.
Kung nagko-compost kayo tapos medyo maamoy, ang technique naman dito para hindi siya ganun kabaho. Every time na naglalagay kayo ng fresh na materials, magdagdag po kayo ng brown materials tulad ng mga tuyong dahon, mga karton, or yung egg tray. So para po masipsip nila yung mga amoy. So after few minutes, wala na kayong maamoy na mabaho. Then dito meron po tayong isa pang composting bin. Ito gawa sa lumang washing machine, yung sa spinner niya. May mga butas din po sa gilid. So ito po yung pinaggayahan ko nito. Napansin ko nung naglalagay ako ng mga materials, mabilis po siyang mabulok sa ganitong klaseng container. Ito meron din siyang butas na maliliit sa ilalim, kaya mabilis din po mag-drain yung tubig or yung liquid na na-extract dun sa compost. Nilagay ko siya dito kasi pag nilalagyan ko siya ng mga organic materials, yung katas niya napupunta po diretso doon sa aking garden bed. So yan na po yung nagbibigay ng fertilizer doon sa aking mga halaman. So habang nabubulok, na-extract yung liquid, nagiging pataba doon sa aking lupa. So ilalagay lang natin siya dito. Ito, ang bilis po mabulok nito. Ang mga basura na yan. Kakalagay ko lang nakarang linggo. Halos lupa na siya. So ngayon, ilalagay naman natin itong mga natira. <clears throat> Ayan o, ayan po yung katas niya. So magiging pataba dyan sa lupa. Hmm, yun. I-check nyo lang minsan kasi nahahaluan siya ng plastic. So alisin lang natin para pag nabulok wala nang nakahalong mga plastic. Then ibalik lang natin siya dyan. So kung gusto natin na hindi mabaho, lagyan din natin siya ng brown materials. Tapos kung may takip kayo para hindi siya masira sa sunlight, tsaka hindi rin po akyatin ng mga daga, tatakpan natin itong composting bin. Maliban po sa apat na facilities natin dito sa backyard garden, gagawa pa tayo ng isa, yung ating B S F bin. Ito yung Black Soldier Fly bin. Dito rin natin ilalagay yung mga organic materials para makaproduce tayo ng mga larvae na pwede po natin ipakain sa mga manok or sa mga tilapia. Pero dito sa aking garden, manok lang yung meron. Bubutasan natin itong planggana para pag naglagay tayo ng materials, magdi-drain yung liquid. Then habang nabubulok po itong mga materials na to, nag-a-attract siya ng isang klase ng langaw, yung B S F, Black Soldier Fly, yung klase ng langaw na mahahaba.
Then mangingitlog siya dyan. Pagpisa po ng itlog, magiging larvae. Kakainin po nito yung mga nabubulok na materials. Then kapag ka fully matured na po yung larvae, magsi-self-harvest yan. Hahanap po sila ng lupa, lalabas yan dyan sa container, pwede na natin siya i-harvest. Makikita natin parang malalaki yung mga larvae na yan. Mas malalaki siya sa maggots. Yung maggots kasi galing po sa langaw, yung kulay puti na maliliit. Ito medyo malalaki na kulay brown or dark brown. Then pagka matured na sila, lalabas yan. Aakyat yan dito sa ramp. Kaya sakto itong design natin, meron siyang ramp, no? Meron siyang daanan. So magsi-self-harvest siya, aakyat dyan sa gitna. Then pwede po natin siyang sahurin para maipon natin yung larvae at pwede natin siya ipakain sa mga manok. Anyways, gagawan ko po ito ng video sa mga susunod na araw. Kukumpletuhin ko lang po yung materials para mapakita sa inyo kung paano gumawa nito at makakatipid tayo sa pagkain sa mga alaga nating manok na mayaman po sa protein, nakakatulong para pabigatin at palakihin yung ating mga livestock. Sakto meron pong lumapit na B S F fly. Yan po yung itsura nung sinasabi ko kanina, yung mahaba na klase ng langaw. Yan po yung pumupunta at nangingitlog dun sa mga nabubulok na basura. Huwag nyo po silang papatayin kasi napakalaking role po nila para bulukin yung mga materials. Yan po yung mangingitlog dun sa mga organic materials. Pagpisa ng itlog, magiging larvae, kakainin na nila yung mga nabubulok na materials. Actually, marami po nagpa-farm nito kahit sa Singapore, ginagamit nila para sa kanilang waste management. Sana po nakatulong yung information na to para ma-recycle natin, magamit pa yung mga basura sa kusina at maging kapaki-pakinabang sa ating mga halaman. Follow us for more farming tips.